Maayong buntag mga kalola. Diyan na pud ta magsinamok-samok na pud ta sa kusina. Mag-imbento na pud ko og luto-luto. Naa man ko'y pasta nga nahabilin konti. Ako ning lutoon. Wa ko kabalo unsa ni nga luto, basta lutoon lang nako ni aron naa lang ko'y makaon. Kuan nako og bawang. Mao ni akong pasta. Hmm. Tira nako ni. Na. Tapos <coughs> wala wala yung lagay ako ng star margarine. Hindi ko alam mga kalula kung anong klaseng luto to. Basta makaluto lang ko, basta makain lang. Total kami lang man kain ko. May maaari aw. Makakaon sad. Hindi ko talaga alam kung anong luto to ha. Ano na ko ng star margarine. Tapos yan. Yung tira ko na pasta. Spaghetti pasta. Yan. Bawang. Kasi ano yung bawang ko, nagbiyak ako ng itlog dalawa. Yan na. Yan. Yan, itlog dalawa. Tapos, naglagay ako, nagmix ako ng Bear Brand. Bear Brand. Tapos, gitimplahan ko ng asin at saka magic sarap. Yan, Bear Brand. I-mix natin to. Di ko talaga alam mga kalula kung anong luto to. Basta gusto ko lang talaga, trip ko lang na magluto ng ganito. Yan, mix ko lang masyado. Yan, pinaghalo ko ang itlog at saka Bear Brand. Yan, diba? Tapos nito mga lola, na makikirang chicharon na may mga durog-durog. Ako din pili, pipiliin ko itong mga durog-durog. Yan, tira, na grabing budget, no? Sige yung budget pero wala pa rin pera. Ay, marami pala. Yan. Kutsara na lang gamitin ko. Hindi na ako nagkuha ng pangsandok. Yan, ang durog na chicharon. May natira pang chicharon, pwede ko to nguyang-nguyain mamaya.
Yan, chicharon. Yan, nakaready na to. Ewan kung anong lutong klaseng luto to. Basta makaluto lang ako. Basta makain lang. Ah. Yan na. Yan. Ilunod ko na tong, ilagay ko na tong pasta. Ilagay ko na tong itlog na may Bear Brand. Imbento na naman ni Lola. Diba? Lagyan ko kunti ng tubig. Eh, wala na palang laman. Kunti lang para dili maano. Anong luto kaya ito, no? Imbento na naman ako. Takpan muna natin saglit. Mga ilang minuto, buksan na natin. Inom muna ako ng luya. Naglaga ako ng luya para sa ubo ko. Mahanghang. Okay. Tingnan natin.
Oh, di ba? Imbento. Dito na ako mag ano ha, magtikim. Tikman natin kung anong resulta itong imbento na naman na recipe. Mm, okay lang. Medyo tabang konti pero okay lang. Mm. Good. Mm. Oh, diba? Oh. Makain na. Oh. Let's eat.